Sila doon man, oh.
Oo, yung mga bata.
Ayun sila, oh.
Saan? Oo nga. Tara. Ay, ang baho.
Kasi may mga tao, may mga ano. Bakit sabi nila may mga unggoy? Wala naman.
Kanina ang dinaanan may mga unggoy.
Oo, sa mga daanan meron, pero dito wala.
Magdala kaya?
Sabi nila may unggoy dito.
Oo, doon sa ano.
Ang ganda mo yung.
Kaya nga, parang tao, no? Ayan guys, andito kami ngayon. Namasyal kami sa... Andito kami sa Dirah, pero namasyal kami sa kabundukan. Ayun. Ay, ay! Kapoy! <laughs> Grabe. Ay, kapoy na ko. Ayan. Paakyat na. Ayan yung bundok. Oh my God. Tara na. Balik na tayo sa ating paroroonan. Dito tayo dadaan. So, ayan guys. Grabe. Ang hirap ng ano,
Mga ano naman siguro to? Mga ano ng bear?
ang hirap ng pinagdadaanan namin dito. Biro mong bundok na yan, oh. Wala pa akong mas.
Oh, ano yun? Lizard?
Lizard. Lizard or ano?
Oh.
Snake. <laughs> My God.
Uy, ang ganda dito.
Uy, ayan, ayan, oh. Video yan.
Oh.
Mas magandang video.
Hello.
Hello guys. Ayan, may kasama ako ngayon sa aking vlog. Nagkapoy na ako kalakad. Ayan guys.
Oh, maganda na dito.
Ayan. Andito kami sa taas ng bundok. Ayan ang baba. Pababa.
Oh, akyat pa baba.
Ayan naman sa taas. So, ayan. Yan, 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 yan. Yan ang bulubundukin. <sighs> Kapoy ko. Doon na, papunta na tayo doon kaila ano. Ay, mag-watruwas talaga ako mamaya. Kay mangati talaga ako dito.
Ay.
Ay.
May picture. Doon, oh. Pasa mo lang sa akin.
Wag na picture, video na yan, oh.
Eh, pero ipasa mo kasi sa akin, eh.
Oh.
Hi.
Itatag ko yan sa'yo.
Oh.
Ayan. Huhuy!
Tara na.
Sige, pasa mo lang sa akin yung video.
Okay. Ayan si Linlin. Hi. Hello mga guys.
Tara! Tara!
Uuwi na kami. <laughs>
Tara!
Ayan, tinatawag yung isa naming kasama.
Tara! Tara!
Ayan. Aray ko po. <laughs> Ayan. Ayan, mga guys. Nahihilo na ako. My God, mga guys. Umihi ako.
Mami! Ron!
Saan si Rose?
Ayun o.
Ay, nako. Alam niyo mga guys, umihi ako. Parang may umano sa ano ko. Sumama sa pag...
Hindi na ba yan nakuha?
Alin?
Yung hilamon?
Andito oh. Andito nga sa ano, singit ko. <laughs> Baba na tayo? Ayan, pababa. Ay, dito tayo.
Ayan na pala oh.
Kaya nga.
Andito na tayo.
Ayan guys! Andito na kami! Nakakatuwa! Uy, nandyan na sila, ano. Saan tayo dito? Buti walang mga ahas dito, no? Ay, nakapoy man ko.
Maano rin kasi. Maano rin kasi eh.
Tambay. Tambay, tambay. Ayan si Linlin. Uy, uuwi na tayo.
Naku.
May mga tae ng kambing.
Mga deer yan.